Let's go! Mindanao Avenue, mga kasibat. Alright, nandito po tayo ngayon. <clears throat> Good afternoon, mga kasibat. Good afternoon. Kamusta kayo? Kamusta, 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 kamusta? Kamusta kayo, mga kasibat? Sobrang namiss ko kayo, mga kasibat. Ayun, maraming maraming salamat sa inyo talaga, mga kasibat. Sorry po talaga sa inyo. Maraming salamat. Sorry at maraming salamat. Wala po tayong masyadong upload. At uh, ito, talaga pumupukpok po kasi ako ng biyahe, mga kasibat, dahil nag-iipon po talaga ako pambili ng camera. Ngayon eh, ito, pinagtsatsagaan ko na talaga yung cellphone natin kasi basag-basag na. Eh, bibili tayo ng ano, ng magandang uh, camera para maganda na yung quality ng video natin. Sorry po talaga, wala tayong masyadong upload ngayon. Sana po maunawaan nyo ako. <laughs> Pero alam ko naman po maunawaan nyo ako dahil yung ginagawa natin, eh talagang bumabiyahe po talaga ako. Pumupukpok po ako sa biyahe para maka, makabili ako ng camera, no. Sobrang nag-iipon po talaga tayo ngayon. Pero kahit papano, ito, laban lang. Dire-diretso lang, laban lang tayo. Ayan po. Kamusta naman po kayo, mga kasibat? Kamusta naman kayo? Relax lang po si CHIE BAT T V. Ayun, shoutout po sa lahat ng mga followers natin. At syempre, at syempre, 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 ito yung ano natin, mga kasibat, yung uh, suit-suit natin, yung riding jersey ng Sublime Ted Sportswear Apparel. Ayun, shoutout po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay CHIE BAT T V. At ito, kung mapapansin nyo, napakaganda ng ating riding jersey. Sobra. Punta kayo sa page ng Sublime Ted kung gusto niyo, kung gusto niyo ng magandang riding jersey, mga tropa, for only five hundred pesos. Murang-mura lang yan, five hundred lang yan. Hindi katulad ng iba, no? one thousand five hundred.
Pero ito, good quality, napakaganda. Ah, try nyo naman yung uh, Sublimed Sportswear Apparel. Punta kayo sa page ng uh, Sublimed, maraming mga design. Pwede pang babae, pwede pang lalaki, no? Grabe. Suit-suit ko lang ngayon eh, kung makikita nyo mga kasibat eh, di ba? Ang ganda ganda. Sulit na sulit. Di ba mga kasibat? Ang bangis niyan. Di ba? Colorful na colorful yung ano, yung uh, kulay niya, siyempre. Yung pagkakatahi, ay nako, sulit na sulit sa five hundred pesos. Kaya order na kayo sa TikTok shop nila. Merong uh, bababa ko yung ika-copy paste ko yung link dyan sa description para maba mabasa nyo, makita nyo kung saan kayo makaka-order, di ba? Order na. Alright. Grabe, dami palang truck dito. Traffic na yung kabila. Alam nyo, nagustuhan ko sa Sublimed yung ano nila, yung tela. Di ba? Hindi talaga sila gumagamit ng mga tela na ano eh, na mumurahin, yung pipitsugin na tela. Talagang quality yung tela. Hindi ka magsisisi sa pagkakabili mo pag bumili ka ng ano, ng riding jersey ng Sublimed. Super solid talaga. Solid na solid. Traffic ah. EDSA Q-Mart. Alright, nandito po tayo ngayon sa EDSA Q-Mart. <laughs> Traffic lang. Traffic, traffic lang. Traffic lang. Parang dami umuwi ngayon ah.
Wow, lumaki na pala yung ano rito, terminal ng D L T B. Ano yan, Pap? Pap, sige dyan.
Naubusan ng gas, sir?
O, sige, sakay ka, tulak kita. Sige, sakay ka. Baba mo to. Sige, sakay mo, drive mo. Punta ka dyan sa gitna. Ah, tulungan natin si Kuya. Yan. Sa may kanto, kanan ka dyan ha. Kanto. Okay. May kanto, kanan ka. Okay, diretso lang. Okay, diretso lang yan. Ah, galing, D L T B. Ah, flyover. Oh. Walang tumulak sa'yo? Okay, gitna konti. Okay. Kita mo yung Petron? Kita mo yung Petron? Okay. Okay na, Paps. Okay na, sige. Balik na ako doon. Bye, Paps. Woo! Ayun. Ang pinupunto ko lang dito, sana pag nagkaroon tayo ng mga senaryo na nakita natin, mga kapwa natin rider na nasiraan, naubusan ng gas, eh wag po tayo mag-atubili. Wag po natin ipagdamot yung tulong.
Mga kasibat, no? Mga kapwa ko rider, wag po natin ipagkait yung tulong. Ayun, sana po naintindihan nyo po ako. Okay, maraming maraming salamat. Nandito na po tayo sa pwesto natin dito sa New York. New York. Maraming salamat mga idol. This is CHIE BAT T V once again. Alright. Peace out. Hello. Bye-bye.